Hindi naman lingid sa kaalaman na marami ng karamihan na nakakilala sa akin is nakatira ako sa lansangan. Ah, ako pala si Richard Tinoy ah, Manig, taga Mati City, Davao Oriental. Yung hesitations ko sa pagtitreat, bef- before ako mag-treat, it's mamamatay na ako, malapit na ako mamatay. Yun kasi yung nasa mindset ko before eh. And then, iinom ako ng gamot, pagkatapos kakalaman sikmura ko, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pangkain. Nireject ako ng family ko na sabi nila sa akin, tinawagan nila ako na, "Kuya, mahal ka namin as a kuya, pero simula ngayon ayaw na namin na gusto, bumalik ka rito." And then, ano, pag uh, ang nangyari is, ah, huminto ako agad ng pag-meds. Pero, na-realize ko, one time may isang bata, habang nagbabasa ako ng Bible, tinitingnan niya ako. And then, he asked me na, "Kuya, kumain ka na?" Sabi ko, ang ibang tao, nagbibigay ng halaga sa akin. Bakit ako hindi ko bigyan ng halaga yung sarili ko? Yun ang naging rason ko na para ipursige ko na mag, ano, balik ng gamutan. Thankful ako kasi na-realize ko na ano, na mag-treat balik ulit. Kahit nasa lansangan ako, yun nga, patuloy pa rin yung gamutan ko. Yung process ko sa treatment and care journey ko is ano, napakasimple lang. Binigyan ko lang siya ng time para ma, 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 ma-achieve ko yung uh, mga tulong ng government sa akin para sa ano gamutan ko. Kung nag-aalinlangan magpagamot, totoo, meron yung feeling na yun kasi naramdaman ko yun eh. Pero, hindi, hindi porket may H I V ka na, hindi porket uh, walang-wala ka is magiging rason na yun para maging alinlangan ka sa, sa gamutan, magka, magkaroon ka ng pag-aalinlangan sa gamutan. Kasi magiging unfair ka dyan sa, ay, magiging unfair ka sa sarili mo. Hindi naman ang ibang tao magbibenepisyo ng gamutan eh. Ikaw, para maayos mo yung sarili, para maayos mo yung ano, yung kalusugan mo. Ako, pangarap ko talaga sa sarili ko para sa komunidad as uh, ma-educate, lalong-lalo na ang mga kabataan ngayon. Kundi tulong ta- uh, tulong-tulong tayo para sa kinabukasan ng mga kabataan. Mm. Hindi pa huli lahat para sa kanila na para ma- ma- malaman nila kung ano ba talaga si H I V, kung ano ba talaga ang tamang pakikipagtalik, kung ano ba talaga ang magandang gawin para maging, uh, maging ligtas tayo sa H I V.